Hi! Magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, alam ko na marami nagre-request ng topic na ito. Ano ang tatlong dapat gawin ni MISTER para mabilis malabasan si MISIS? Ayan. Ang una na dapat gawin ni MISTER ay pinupuri si MISIS habang kayo ay naghana-hana. Ayan, for example, mga kasawi, ang mga kalalakihan, dapat during na naghana-hana kayo, kailangan purihin mo ang iyong asawa, sabihin mo, "Alam mo, Han, ang sarap-sarap mo. Alam mo, Han, ang galing-galing mo na. Alam mo, Han," yung bubulungan mo siya, yung i-appreciate mo yung kanyang galing pagdating sa kama, yung bang iparamdam mo sa kanya na talagang L na L na L na L ka sa iyong misis. Kasi lalo kapag ka once na naririnig ni misis na ikaw ay tumatangaw-ngaw dyan, nako, sabi ko nga talaga sa inyo, talagang mabilis si misis na malalabasan kapag ka eto yung inyong ginawa sa kanya, mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa, mga kasawi, is dirty talk. Alam nyo ba, napaka-importante sa mag-asawa na talagang nagpapalitan kayo ng mga salitang ganito? Kasi alam nyo ba kung bakit, mga kasawi? Napakasarap sa pakiramdam kapag kayo ay nag-uusap, lalo kapag ka naghana-hana na kayo, sasabihin mo sa kanya na, "Alam mo, ang sarap mong i-K. Alam mo, ang sarap mong iganito. Alam mo ba kung bakit? Kasi mas lalo akong nai-L sa'yo." Ayan. "Alam mo ba, Han? Gustong gusto ko yan. Sige na, itodo mo pa yan." Yung mga salitaan na hindi nyo nasasabi kapag ka normal kayo. Kailangan sabihin niyo yon sa inyong mga asawa kapag during kayo ay naghana-hana kasi eto ay isa sa nagpapagana pagdating sa kama ng mag-asawa, mga kasawi. Yung mga dirty talks, sabihin niyo yan sa kanya, talaga namang sabihin ko sa inyo, mas e-L ang isang babae kapag ka eto ang ginagawa ng isang lalaki, lalo kapag ka yan ay pabulong-bulong at talagang kinakagat-kagat ng tenga ng isang lalaki ang kanilang misis. Naku po, sabi ko sa inyo, mabilis pa sa alas 4 ang paglabas ng inyong mga asawa, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo, mga kasawi, ay sabay kayo na manuod ng iba't ibang posisyon. Alam nyo ba, sa mag-asawa, napaka-importante yan, lalo na sa mga misis na matagal silang malalabasan. Alam nyo ba, mas maganda na sabay muna kayong manunood ng mga, alam nyo na yon, mga kasawi. Kasi kapag once na kayo ay sabay, tapos biglang, Bumanat na si mister sa kay misis. Alam nyo ba, lahat ng mga posisyon na napapanood nyo ay pwede nyong i-apply dito kay misis at kay mister para naman mas lalong gaganahan ang isang babae. Napaka-importante na napapasaya natin si misis pagdating dito. Lalo kapag ka sila ay sanay sa foreplay, lalo silang matagal na ma-L at malalabasan, eto yung dapat nyong gawin kasi mas mabilis silang malalabasan, mga kasawi. So yan lang po yung ating pangatlo na dapat gawin. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Alam nyo, mga kalalakihan, napaka-importante itong 1 and 2, 3 kasi alam nyo ba kung bakit? Mas lalo kasing gaganahan si misis. Lagi niyong tatandaan kapag kayo ay susubok pa lang na makipaglaban kay misis, kailangan kapag nasa opisina pa lang kayo ay pinag-uusapan nyo na kaagad yung gagawin ninyo kapag kayo ay nagkasama. For example, mga kasawi, Han, mamaya maaga kang umuwi, gusto kong ganito, magsuot ka ng 90s or magsuot ka ng ganitong suotin mo ha. Yung magandang panty at bra mo, susuotin mo yon para naman mas maganda na gaganahan tayo parehas kasi eto yung gagawin ko sa'yo. Kasi dyan pa lang, nasasabihin mo pa lang at mag-uusap pa lang kayong dalawa, alam nyo ba, yung asawa ninyo ay mas lalong mai-excite, mga kasawi. Kaya excited na siya na magkita kayong dalawa kasi nagbabalak pa lang kayo ay na-L na siya sa during text pa lang ninyo or call ninyo. So napaka-importante yon sa mag-asawa na hindi nyo pa ginagawa ay na-L na siya sa'yo kaagad sa pamamagitan ng inyong conversation, mga kasawi. Yan ang napaka-importante sa mag-asawa. Para naman kapag kayo ay magkasama na, aba naman ang ganda na ng salpukan ninyong dalawa. At talagang mapaparamdam nyo sa mag-asawa ang sobrang init ng inyong pagmamahalan, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.